Mommy, did you order, please?
Ayan guys, maglalakad tayo. Pasyal-pasyal. Dahil maraming mga bulaklak dito. Pasyal ko kayo. Ayan, malapit na tayo sa Sakura Obake. Ayan guys, so ayun Sakura Obake. Ganda. Wow. Ang ganda ng pagka-pink, no? Ganda. Oh, look at that guys. Oh. Wow. Ang ganda. Sobrang ganda, oh. Ayan. Wow. Doon pa tayo guys maglakad. Ayan, napakaganda guys, oh. Ayan guys naman yung tinatawag na ewan ko. <laughs> Pero ang gaganda ng bulaklak guys, ayan. Yung lalakaran mo. Every year guys, naglalakad kami dito. Tinitingnan namin yan, syempre. Ayan, oh. Di ba ang gaganda? Wow. Ang ganda guys, oh. Grabe, ayan, amazing talaga yan. Sa Japan, ayan ang pinaka uh, maganda. Ang mga bulaklak nila. Iba't ibang mga bulaklak. Ayan, oh. Ayan, lalakaran lang natin yan guys. Walang bayad, libre. Di ba mo, ang ganda. Look at that. So beautiful. Iniwan na nila ako. Ayan, oh guys. Oh. Di ba? Hiningal ako doon. <laughs> Ayan. Paakyat ng bundok. Ayan. Ayan guys, oh. Lahat ng malalakaran mo ay ganito yung kulay. Doon naman, ewan ko kasi naulanan na sila guys. Pero ito matibay sa ulan. Ang cherry blossom kasi dito pag naulanan, natatapos na siya agad. Eh, hindi namin naabutan. Dahil naabutan ng ulan. Ayan. Pero try natin. At syempre guys, may good news. Ayan, mamaya na. Humihingal ako.
Ito ba yon?
Daddy, let's go.
Hindi, iba. Wow. Tingnan nyo, kakaibang bulaklak. Mm. Dito pa guys. Ayan oh. Wow. Ang ganda. Ayan guys, kung natatandaan nyo yung maraming kawayan dyan. Oh, ang galing oh. Di ba? Marami kayong makikitang mga iba't ibang bulaklak. Papasyal lang kayo guys. <laughs> Ayan, masarap pumasyal dito. Ngayon ang oras dito ay four o'clock ng hapon. Ayan, po yung nabidyo ko na yan dati guys. Pag namamasyal kami. O, nagsasampo. Ayan, yung mga kawayan. At syempre, good news nga yun yung sinasabi ko sa'yo. Mamaya papakita ko sa inyo yung labong natin. Ayan guys, ang aga ng tumubo. Ay ano, nagka ano. Makakatikim tayo ng labong.
Yung Oppo, mas malinaw ang ano.
Ito yung cherry blossom naman na white. Ayan guys, ang ganda oh. Look at that. Ayan, walang ganong namamasyal dito guys. Wow.
バレーじゃなく、バレーに、あ、福がさ、バレー行ったじゃん。サッカーだ。だから、あれ野球部バレー。バレー、野球部バレーかな。
Ayan guys, oh. Pwede tayong, pwede kaming mag-picnic dyan. Kahit sino pwede. Ayan. May nagde-date pa guys, oh. Ito yung iba naman guys, na ulanan na yan, oh. Wala na.
You want to walk?
Yeah?
Ay, say, say hi.
Hi.
<laughs> Uh, hi! Say hi ikaw. Oh, so cute.
Hey, Daddy, what are you doing?
<laughs> Huli! <laughs> Huli! Oy, oy, oy. Dahan-dahan. Walang brake yan. May brake ba yan?
Wait, Daddy's still oversnow.
Yan, sarap maglakad dito, guys. Ayan. Reyna Yukuri. Wow! Ayun guys, so yun sinasabi ko, ang puro yellow. Ang ganda niyan. Alam nyo guys, nakakain daw yung bulaklak na yan. Ginagawang tempura. Ayun ang sabi. Pero hindi pa natin natitikman. Ayan. Nakalimutan ko sinabi yung pangalan niyan sa akin, pero hindi ko natatandaan. <laughs> Ayan. Grabe ang ganda guys. Maglalakad lang kayo dyan, oh. Pasyal-pasyal. Nagpahinga lang kami dun kanina kasi nagmerienda si baby. Ayan. May batang nagbabike. <laughs> Oh, tingnan nyo guys, oh. Ito napakarami niyan. Ayan yung sinasabi kong yellow. Mamaya lapitan natin dun. Sobrang ganda. Ayan, lakad-lakad. Panahon ng mga bulaklak ngayon. Pero ang cherry blossom ay natapos na dahil naulanan. Kung hindi yan naulanan guys, dire-diretso pa yan. Pag naulanan kasi ang cherry blossom, yung sakura, sensitive yan guys. Kaya talagang ano. Ito naman ay sakura din pero ibang ano, may iba yung variety niya. Matibay din sa ulan. Ayan, pakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan oh. May white yan at pink. Ang galing oh. Sa iisang ano niya, white at pink. Wow. So beautiful. Ayan, ganda. Medyo malamig na. Ayan, dito kaya tayo? Dito sa kabila. Dun oh. Wala na dyan. Ha? Nani? Okay. Lakad pa raw kami dun. Mamaya na kami punta dun sa kabila.
Reyna, Yukuri. Ayan guys, oh. Wow. Ayan, sa iisang puno, dalawa ang color ng kanyang bulaklak. White at saka pink. Grabe, ang ganda. Mahilig talaga ako sa bulaklak, guys. Sobrang hilig. Mm. Ayan, kaya lang ano, naulanan na nga, kaya ganyan. So beautiful. Ayan. Ganda. Ito ang ganda ng ano, red. Oh. Look at that, guys. Hindi ko na maabot. Sandali, taas natin yung ating camera. Ayan. Ayan, guys. Oh. Ang ganda. Ang ganda. Ayan, ayan naman yung mga lavender. Lavender. Lavender lang ang tawag ko dahil violet. <laughs>
Mama, let's go, baby. Don't touch it, virus. It's dangerous. We got too blue.
Ayan, uh, yan, oo, kinakain nga ito. Ang ganda guys, oh. Ayan, napakaganda. Ang ganda ng dilaw. Ayan. Nung last year din guys, binidyohan ko na yan. Wow. Look. Ayan, one, two, three.
Hey, Bobby, let's go.
This is very swimming pool.